You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat. Isa na namang love team ang kinakakiligan ng mga netizens. Ang sikat na sikat ngayon sa kanilang generation na donbelle. Donny Pangilinan and Belle Mariano, new updates. Kilig to the bones ang mga fans ng love team na ito. Supernatural kasi ang galawan nila. At obvious na may unawaan na ang mga ito sa kanilang estado. Pero di pa nila maamin-amin sa social media. Understood na yan sa mga fans. Basta makita sila na sweet sa isa't isa, okay na okay na sa kanila. Todo asikaso si Belle kay Donny Pangilinan habang ito ay naglalaro ng basketball. Nakasuporta ang dalaga sa binata. Makakalaban pala ni na Donny sa team nila, ang team ni Cong T V. Yung mga gestures ng donbelle ang lalong nagpakilig sa kanilang mga tagahanga. Bagay na bagay ang dalawa, off-cam and on-cam. Malimit makita ang dalawa, off-cam, pero sweet pa din sila sa isa't isa.